So eto, welcome to Makati. Woo! Insular life. Walang booking dito. Ba't ganun? Walang booking. Hanap tayo ng magandang pwesto dito. Dito napakara... Bawat isang building, napakaraming tao. Ito naman si, ano, si Paps. Ginigipit naman niya yung daanan. Ah, kakanan siya. Ano nangyari dito sa apps ko? Hindi nakakakuha ng booking. Oy! <clears throat> Palit nga tayo ng ano, yung luma yung gamitin natin. Lumang apps. Ito, madami rider dito. Dito tayo. Makiki... Makiki ano tayo dito. Woo! Napaka... Napakatumal. Ah, halos binalutan na ng kulambo oh, yung building na yan, oh. Ayun, meron. fifty. one hundred eighty meters. Ay, lampas. Hindi, nasa unahan eh. Lampas o nasa unahan? Medyo magulo to ah.